Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa isang kaso na nangyari sa isa sa pinakamayamang tao sa Brazil noong twenty twelve. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Ipinanganak si Marcos Matsunaga sa isang mayamang pamilya at mula sa murang edad ay nakukuha niya ang anumang gustuhin ng walang kahirap-hirap. Hindi na niya kinailangan pang itayo at paunlarin ang kanyang negosyo mula sa simula dahil minana niya ang lahat ng nilikha ng kanyang lolo at ama bilang C E O ng Yoki. Lahat ng nakakakilala kay Marcos ay alam na siya ay may angking galing at talento magpatakbo ng negosyo. Napatunayan ito ng pagtaas ng kita ng kumpanya ng higit pa sa inaasahan noong siya ang naging C E O na dahilan para makapag-ipon at maparami ang kapital ng pamilya at mga investors. Ngunit hindi siya isang taong madaling pakisamahan. Siya ay kapritsoso, mayabang na may magaspang na ugali at patuloy na nagnanais kontrolin ang lahat ng malapit sa kanya. At kasabay ng hindi magandang pag-uugali ay ang hindi din kaakit-akit na itsura nito. Inilarawan siyang mataba mula bata pa, malabo ang mata at malamya. Ang lahat ng ito mula sa pagkabata ay lumikha ng maraming problema para kay Marcos. Halos wala siyang kaibigan at laging iniiwasan ng mga babae hanggang sa kanyang pagbibinata. Sa kanyang pagtanda ay nabigo siyang bumuo ng isang mahaba at seryosong relasyon kanino man. Meron lang mga pagkakataon na nakikipag-date siya ngunit hindi na ito nasundan pa ng iba pang pagkikita. Kahit na siya ay isang multimillionaire at may sariling negosyo, hindi siya naging isang kanais-nais na bachelor na tinitingala ng mga tao. Itinaboy niya ang mga babae dahil sa kanyang ugaling makasarili at angking kayabangan. Kaya't madalas gamitin ni Marcos ang serbisyo ng mga escort o mga babaeng babayaran niya para lang may makadate at kung ano pang serbisyong kanilang pwedeng maibigay sa tamang presyo. Ngunit isang araw itinakdang ipakasal si Marcos sa isang babae. Walang impormasyon tungkol sa unang asawa ng negosyante pero napag-alaman na hindi siya nag-asawa dahil sa pag-ibig o pagsinta, bagkus ito ay dahil sa pamimilit ng kanyang mga kamag-anak. Sa kabila nito ay tumagal lang ilang taon ang pagsasama kahit na halos kaagad nagsimula ang pagsisihan ng batang mag-asawa ang kanilang desisyon na bumuo ng pamilya. Sa una ay sinubukan ng asawa na tiisin ang masalimuot na ugali ni Marcos. Umaasa na sa kalaunan ay mapagtatagumpayan nilang maging isang masayang mag-asawa na parehong susuporta at kalaunan magkakaintindihan. Ngunit nagkamali ang misis ni Marcos at sa paglipas ng mga taon ay lalo lamang silang lumayo sa isa't isa.
Patuloy din siyang niloloko ni Marcos at hindi man lang sinubukang itago ito kahit papaano. Si Marcos ay nahumaling sa mga website na nag-aalok ng mga serbisyo ng mga babae na nag-aalok ng panandaliang aliw para sa pera. Si Elis Araujo ay isa sa mga babaeng iyon. Siya ay isang escort at ang kanyang portfolio ay makikita sa website gamit ang pangalang Kelly. Sa larawan siya ay isang kaakit-akit na blonde na may magandang pangangatawan. Nahumaling si Marcos sa kanya kaya't dito nagsimulang regular na anyayahan siya sa mga dates na bukas palad na ginagastusan ng negosyante. Si Elis Araujo ay isinilang at lumaki sa isang napakahirap at hindi maayos na pamilya na naninirahan sa lugar na isa sa may pinakamaraming krimen sa lungsod. Hindi kilala ni Elise ang ama. Ang kanyang ina naman ay nagumon sa alak at nasangkot sa mga lalaki na tulad niya. Ang batang si Elise ay pinalaki ng kanyang lola at tiyahin at sa edad na ten years old ay kinuha siya ng ina para tumira kasama niya. Ngunit naging masalimuot ang buhay niya doon dahil madalas siyang bugbugin at abusuhin ng mga lalaking kinakasama ng kanyang ina. Halos hindi makatapos ng pag-aaral si Elise kaya siya ay tumakas ng bahay at tuluyang nilisan ang magulong buhay sa kanilang lugar. Kumuha siya ng kursong nursing at matapos nito ay nakapagtrabaho siya sa isang care center. Ngunit katagalan ay napagtanto niyang ang pag-alaga ng mga pasyente ay hindi makakatulong para maabot ang mga pangarap. Isa pa ay mabilis siyang mapalapit sa mga tao at ang pagkamatay ng bawat pasyente ay itinuturing niyang isang personal na trahedya. Kaya't makalipas ang ilang taon, nagpasya si Elise na makakuha ng mas mataas na edukasyon at ganap na baguhin ang kanyang trabaho. Ang kanyang pinili ay ang pagkuha ng abogasya na iniisip niyang makapagbibigay sa kanya ng mas magandang trabaho at mas malaking kita. Pinaghandaan niya ang entrance exams para dito at sinuwerte namang nakapasa sa pagsusulit. Ngunit hindi niya kayang tustusan ang pag-aaral mula sa kanyang maliit na sweldo bilang isang nurse. Wala naman siyang mahihingan ng tulong dahil pinutol na niya ang kanyang ugnayan sa kanyang pamilya at mga kamag-anak. Kaya't nagpasya siyang pagkakitaan ang kanyang kagandahan at sumali sa isang website na nag-o-offer ng escort service. Doon ay nagkaroon siya ng sariling webpage at hindi nagtagal ay ang mga mayayamang lalaki mismo ay nagsimulang magpakita ng interes sa batang blonde. Ang pag-e-escort at pagbibigay ng panandaliang aliw ay nagdulot kay Elise ng magandang kita na nagbigay sa kanya ng kakayahan para tustusan ang pag-aaral at ganap na suportahan ang sarili. Ngunit binalak niyang lisanin ang trabahong ito sa sandaling makuha niya ang kanyang diploma at makakuha ng magandang trabaho base sa kanyang pinag-aralan. Sa panahong ito nakilala ni Elise si Marcos na naging isa sa kanyang mga regular na customer. Bukas palad na tinanggap ni Elise ang mga regalo at regular na nakikipagkita kay Marcos na hindi nagtatago sa sinuman.
Alam niyang may asawa na ang negosyante, ngunit noong panahong iyon ay hindi niya akalain na iiwan ng isa sa pinakamayamang lalaki sa bansa ang asawa para sa kanya. Parang kwento na mapapanood lamang sa pelikula ang nangyari kay Elise. Isang babae mula sa isang mahirap na pamilya na nagtrabaho bilang escort ay nakilala ang isang multimillionaire na nahulog ang kalooban sa kanya. Talagang literal na nahumaling si Marcos kay Elise, ngunit hindi natin matiyak kung sinadya ni Elise ito at sinikap niya talagang kunin ang kalooban ni Marcos. Dahil makalipas lamang ang anim na buwan, napagtanto ni Marcos na hindi lang niya gustong makipag-date sa kanyang bagong kabit, kundi ang makasama ito ng tuluyan. Kaya't walang pag-aalinlangan at panghihinayang ay agad naghain ng diborsyo mula sa kanyang unang asawa si Marcos at nagsimulang ipakilala sa lahat si Elise bilang kanyang kasintahan. Obviously, ayaw ipaalam ni Marcos kung paano niya nakilala si Elise at ano ang trabaho nito. Kaya't gumawa sila ng kwento na sila ay kaswal na nagkakilala sa isang cafe. Kahit na ang pinakamalapit na kamag-anak at iilang kaibigan ni Marcos ay walang kaalam-alam sa katotohanan. Gayunpaman, si Elise ay hindi masyadong tanggap ng pamilya Matsunaga. Nahulaan ng mga magulang ng negosyante na ang kaakit-akit na batang ito ay ginamit ang kanyang alindog upang mapaibig ang mayamang negosyante. At talaga namang hindi pinansin ni Elise o nagpapanggap na hindi niya napansin ang hindi magandang pag-uugali ng kasintahan para nga makuha ang kalooban ni Marcos. Gayunpaman, nang ipahayag ni Marcos ang kanyang intensyon na hiwalayan ang kanyang unang asawa at pakasalan si Elise ay walang tumutol. Umabot ang halos tatlong taon bago naayos ang diborsyo. At noong legal na hiwalay na sa asawa ay agad na inayos ng negosyante ang isang marangyang kasal sa tradisyonal na estilo na suot ng bride ang puting damit at nag-imbita ng maraming bisita at nagkaroon ng engrandeng handaan. Pagkatapos noon ay tumira ang bagong kasal sa malaki at marangyang mansyon ni Marcos kung saan si Elise ay naging ganap na may bahay. Matagal nang kilala si Marcos bilang isang masugid na kolektor ng mga mamahaling alak at mga kakaibang armas. Para sa kanyang mga wine, nagtayo siya ng isang malaking cellar kung saan ang mga bote ay maingat na inaayos ayon sa taon at kung saang bansa ito nagmula. At para sa mga sandata at armas nito, nasa isang secret room na nakatago sa dingding kung saan mula sahig hanggang kisame ay nakasabit ang mga baril at matatalim na mga sandata. Ipinagmamalaki ni Marcos ang kanyang mga koleksyon at patuloy na dinadagdagan nito. Ang kanyang bahay ay puno din ng mga antique luxury goods at modern art na nakasabit sa mga dingding at literal na nakapatong sa lahat ng lugar na pwedeng mapagpatungan. Walang kaayos-ayos ang mga ito na halatang binili lamang upang maipagmalaki na mayroon siyang katangi-tanging mga kagamitan sa bahay.
Hindi nagtagal matapos ang kasal, nagpasya ang mag-asawa na handa na silang magkaroon ng tagapagmana. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanilang pagsisikap, si Elis sa mahabang panahon ay hindi mabuntis. Ito na rin ang panahon na nagkakaproblema na sila sa kanilang pagsasama. Bumalik na naman si Marcos sa dating gawi. Nahuli siya ni Elis na may babae at sinabing gusto na niyang makipagdiborsyo. Ngunit nagmakaawa daw si Marcos sa kanya, kaya't hindi niya itinuloy ang balak. Isa pa, nalaman din niya na sa wakas nabuntis na rin siya gamit ang in vitro fertilization. Nang ipinanganak ang kanilang anak na babae na si Helena ay tila walang hangganan ang kaligayahan ng mag-asawa. Si Helena ay itinuring na parang isang tunay na munting prinsesa na pinalaki sa pagmamahal at karangyaan. Ang mag-asawa naman ay nagkasundo dahil sa hobby ng pangangaso o paghahunting ng mga malalaking hayop. Bagamat mas tamang sabihin na ito ay talagang libangan ni Marcos simula bata pa at sinubukan din niyang isama ang iba't ibang babae pati na ang kanyang unang asawa sa hobby na ito, ngunit lahat ay umayaw at nandiri sa aktibidad na ito maliban kay Elis. Hindi inasahan ni Marcos na makakatagpo siya ng taong makakabahagi sa kanyang hilig. Marami ang naniniwala na si Elis ay naging interesado sa pangangaso upang mas paboran pa ni Marcos at lalong maakit ang negosyante at mabihag ang kanyang puso. Noong una ay sabay silang bumibisita sa mga shooting range kung saan natutunan ni Elis kung paano humawak ng iba't ibang uri ng baril at pagkatapos ay magkasama silang pupunta sa gubat upang manghuli ng mababangis na hayop. Hindi naaawa si Elis na kitilin ang buhay ng mga hayop at itinuring ito bilang isang uri ng kompetisyon. Nagustuhan ni Marcos ito at gustong-gusto niyang panoorin ang asawa na may hawak na baril at manmanan ang kanyang biktima. Tinuruan din niya ito kung paano magbalat at hiwain ang mga baboy ramo, usa at iba pang hayop sa kagubatan. Isa pang kakaiba sa mag-asawang ito ay hindi sila nag-aalaga ng mga aso o pusa. Bagkus sila ay nag-aalaga ng ahas na pinangalanan nilang Gigi sa isang espesyal na terrarium. Itinayo ito na hanggat maaari ay malapit sa natural habitat ng mga ahas. Ito ay ang pagsasakatuparan ng isa pang matagal ng pangarap ni Marcos na mag-alaga ng mga ahas. Ngunit hindi sinang-ayunan ng kanyang unang asawa ang idea ng pagkakaroon ng isang home terrarium dahil sa hindi lang ito delikado at napakahirap alagaan ngunit nakakakilabot ding tingnan. Talagang nakuha ni Elis ang loob ni Marcos sa pamamagitan ng pakikibahagi sa kanyang kakaibang libangan. Ginawa ni Elis ang lahat upang mapanatili ang atensyon at pagmamahal ni Marcos sa kanya.
Sa simula ng twenty twelve, si Marcos ay naghahanda upang gawin marahil ang pinakamahalaga at malaking deal ng kanyang buhay at karera na maaari siyang gawing isang bilyonaryo at mas lalong palaguin pa hindi lamang ang kanyang kita, pati na rin ang kikitain ng kanyang mga kamag-anak at investors. Siya ay aktibong nakikipag-usap sa ilang mga kasosyo sa negosyo na ibebenta ang kumpanya ng pamilya at ang malilikom na pera ay gagamitin upang mamuhunan sa isang bagong kumikitang negosyo. Sa mga panahong ito, bihira nang makikita si Marcos sa bahay dahil puspusan na siyang nagtatrabaho para isakatuparan ang kanyang malalaking plano para sa kumpanya. Ito na ang kanyang pagkakataon na maabot ang kanyang pangarap na maging kauna-unahang bilyonaryo sa kanyang pamilya. Siya at ang kanyang asawa ay lumipat sa isang marangyang apartment complex na matatagpuan sa isang mayamang lungsod na hindi kalayuan sa main office ng kumpanya nila. Dahil nga laging wala si Marcos sa bahay ay naiinip na si Elise sa isang marangyang apartment na may malawak na tanawin ng lungsod. Bawat minuto ni Marcos ay puno na ng mga meeting sa mga kasosyo, katrabaho at consultants. Madalas ay hindi na siya nagpapalipas ng gabi sa bahay. Ngunit nangako sa kanyang asawa na sa sandaling matapos ang deal ay ganap na magbabago ang kanilang buhay. Noong May nineteen, twenty twelve, sa bisperas ng pinaghandaang billion dollar deal, biglang naglaho si Marcos. Kinabukasan lamang inireport ng kanyang asawa ang insidente dahil buong akala niya nasa trabaho si Marcos. Ayon kay Elise, noong gabi ay may scheduled meeting si Marcos na maaaring tumagal hanggang kinabukasan ng madaling araw. Ang kanyang asawa ay makikipagkita sa isang kasosyo sa negosyo kaya nagbaon na siya ng mga gamit at sinabing baka hindi na siya makakauwi at didiretso na sa opisina para sa matagal na pinaghandaang mahalagang deal. Ngunit kinabukasan ay hindi na umuwi si Marcos at tumigil sa pagsagot sa kanyang telepono. Si Elise ay nag-aalala at iniulat na siya ay nawawala. Agad na nalaman ng pulisya na ang negosyante ay hindi sumipot sa kanyang meeting noong gabi ng May nineteen o sa isang mahalagang meeting sa umaga na imposibleng hindi niya pupuntahan. Kaugnay nito ay nagkaroon kaagad ng haka-haka na ang milyonaryo ay kinidnap at malamang na ang kanyang pamilya sa mga darating na oras ay makakatanggap ng ransom demands. Pero lumipas na ang isang araw, wala pa rin silang natatanggap na tawag. At sa pagdaan ng oras ay lalong nawawala na ang pag-asang makikita pa ng buhay si Marcos. Si Marcos Matsunaga ay isa sa pinakamayamang tao sa Brazil na nagpapatakbo ng isa sa pinakamalaking negosyo doon. Kaya't ang pagkawala niya ay ikinagulat ng buong bansa at ang mga larawan ng naghihinagpis na asawa ay laging nasa ulo ng mga balita.
Sa una ay sinaalang-alang ng pulisya ang mga intriga ng mga kakompetensya ang maaaring kumidnap at gustong maalis ang negosyante upang magambala ang paparating na deal. Kaya't nagsimula silang magtanong sa mga kamag-anak, kaibigan at kasosyo sa negosyo ni Marcos at sinusubukang malaman kung meron siyang mga kaaway at kung sino ang maaaring makinabang sa kanyang pagkawala o ang pagkagambala sa paparating na deal. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng pagsisikap ng mga pulis ay hindi sila makahanap ng isang partikular na tao o mga tao na maaaring nagnanais na mamatay ang negosyante. Nalaman din nila na pinatakbo ni Marcos ang kanyang negosyo ng may kakayahan na gawang unahin at planuhin ang kanyang mga hakbang upang ang kanyang mga madiskarteng desisyon ay laging lahat ay makikinabang. Kaya't naisip ng mga pulis na baka hindi negosyo ang dahilan ng kanyang pagkawala at maaaring may personal pa itong problema na hindi alam ng mga tao sa kanyang paligid. Makalipas ang ilang araw pagkatapos kunin ng kanyang maliit na anak na babae, pumunta si Elise sa bahay ng kanyang biyenan upang sabihin kung ano ang hindi niya sinasabi sa pulisya. Maluha-luhang sinabi ng asawa ni Marcos na matagal na siyang niloloko ng kanyang asawa kasama ang kabit nitong nagngangalang Natalia Villarreal Lima. Idinagdag niya na matapos ang ilang pag-aaway at pagbabanta ng hiwalayan, nangako si Marcos na iiwan niya ang kabit para pangalagaan ang pamilya. Pero sa katunayan, patuloy pa rin na nakipagkita si Marcos kay Natalia at naging maingat siya upang hindi makapukaw ng isa pang iskandalo sa pamilya. Ngunit naghinala pa rin si Elise kaya't nagpasya itong kumuha ng private detective para mangalap ng ebidensya ng pagtataksil ni Marcos. Si Elise ay may mga litrato at video ng kanyang asawa at babae nito. Ang masaklap pa nito, kapansin-pansin na dinala ni Marcos ang kanyang bagong kasintahan sa parehong mga restaurant at entertainment venues na madalas nilang puntahan mag-asawa at kung saan kilala siya ng lahat. Tila ipinakita ni Marcos sa iba ang pambabastos niya sa kanyang asawa at kaya niyang hayagang lokohin ito nang hindi nagtatago sa sinuman. Napag-alaman din na si Natalia ay nakilala din ni Marcos sa parehong website kung saan niya nakita si Elise. Limang buwan na silang nakikita at niregaluhan na ni Marcos ang kotse at binigyan ng malaking halaga para tanggalin ang kanyang profile sa escort service webpage. Sabi ni Elise ay ipinakita niya lahat ng litrato at videos kay Marcos isang araw bago siya nawala. Ngunit sa halip na magdahilan at humingi ng tawad ay nag-impake na lamang siya ng mga gamit at sinabi ni Marcos na iiwan siya nito at saka umalis sa kanilang apartment. Base sa kwento ni Elise, nagpasya na lang na umalis ang kanyang asawa kasama ang bagong kasintahan. Ngunit lahat ng nakakakilala kay Marcos ay nagkaisa na iginiit na hindi siya basta-basta aalis sa negosyo at mawawala dahil mahal niya ang negosyo na ilang dekada nang itinayo ng kanyang pamilya.
Ang mga kasagutan sa maraming katanungan ay natagpuan makalipas ang isang linggo sa isang hindi mataong lugar. Natagpuan ng isang dumadaan ang mga nakakalat na supot ng basura. Sa loob ay nakita ang mga labi ng isang katawan ng tao. Agad na isinumbong ng lalaki sa pulisya ang malagim na pagtuklas at hindi nagtagal ay naging malinaw na ang katawan ay ang bangkay ni Marcos Matsunaga. Natukoy ng mga eksperto na ang negosyante ay napatay sa pamamagitan ng isang tama ng baril sa ulo. Pagkatapos ay pinaghiwa-hiwalay ang kanyang katawan at inilagay sa mga bag ng basura. Kapansin-pansin na ang pumatay ayon sa mga pathologist ay maaaring isang surgeon o taong nagtrabaho sa katayan ng baboy na bihasa sa paggamit ng kutsilyo. Ang ganitong konklusyon ay hindi maiiwasan batay sa kung gaano kaeksakto at kagaling ang mga paghiwa sa mga tamang lugar upang paghiwalayin ang mga bahagi ng katawan sa isa't isa. Dahil sa walang konkretong ebidensya ang pulis sa kung sino ang gumawa nito, ay napagpasya na simulan ng investigasyon mula sa lugar kung saan huling nakitang buhay si Marcos. Ang magarang residential complex kung saan nakatira si Marcos at kanyang pamilya ay may mga C C T V cameras sa paligid. Sinuri ito ng mga pulis at lumabas na noong gabi bago ang pagkawala ni Marcos, nagpa-deliver ang mag-asawa ng pizza. Sa mga camera sa elevator ay nakita si Marcos na bumaba sa unang palapag at pagkatapos ay bumalik na may dalang mga kahon ng pizza sa kanyang mga kamay. Pumasok siya sa kanyang apartment at hindi na muling umalis dito. Parang nawala si Marcos sa sarili niyang bahay. Ngunit sa umaga, si Elise ay umalis sa apartment na may dalang tatlong malalaking maleta. Sa footage, makikita na ang mga maleta ay napakabigat at hirap na hirap siyang hilain ito. Nahulaan na ng mga investigador kung ano ang laman ng mga bagahe. Nang araw ding iyon ay dinala sa pulisya si Elise para sa isang interogasyon. Sa una ay sinubukan niyang tanggihan ang lahat at nananatili sa unang kwento niya na iniwan siya ng kanyang asawa para sa kalaguyo. Ngunit nang ipakita sa kanya ang footage ng elevator ay napaluha siya at nagsimula magsalita. Ayon kay Elise ay matagal nang nasira ang kanilang pamilya. Pinahiya siya ng kanyang asawa na palagian siyang sinasabihan na pinulot lamang ito sa putikan dahil sa kanyang dating trabaho. Sinabi din daw ni Marcos na isa siyang masamang ina para sa kanilang anak na babae at sinubukan din niyang kontrolin ang bawat galaw ng kanyang asawa na hindi siya pinapayagang makipagkaibigan. Nang minsang binanggit ni Elise ang diborsyo, tumawa lang daw si Marcos at sinabing wala siyang makukuha ni isang kusing at hindi na niya makikita pa ang anak.
Kaya't sabi ni Elise noong gabi ng May nineteen, ipinakita niya sa asawa ang mga larawan ni Marcos kasama ang kanyang kalaguyo. Ngunit imbis na humingi ng tawad ay siya pang nagalit at biglang sinampal si Elise. Dito biglang nandilim ang paligid at hindi na niya maalala kung paano niya nakuha ang baril at pinaputukan ng asawa. Kalaunan ay napagtanto niya kung ano ang nangyari at nagpasya siyang itapon ang katawan at palabasin na bigla na lang itong naglaho na parang bula. Si Elise ay may karanasan bilang isang nurse at pamilyar sa anatomy ng tao. Dagdag pa dito ay tinuruan siya ng kanyang asawa kung paano magbalat at maghiwa ng mga bangkay ng hayop kung saan meron silang mga kagamitan sa bahay para magawa ito. Habang pinuputol ni Elise ang katawan ng asawa ay natutulog ang kanilang anak na babae sa kabilang kwarto. Ngunit mula sa simula, ang patotoo ni Elise ay nagdulot ng maraming pagdududa at tanong. Nalaman na ang mismong mga larawan at video na nagpapatunay sa kalokohan ni Marcos ay natanggap lamang ni Elise noong May twenty, isang araw matapos niyang patayin si Marcos. Nakausap din ng mga pulis si Natalia na humarap sa korte bilang saksi. Ayon sa kanya, si Marcos mismo ay nagnanais ng diborsyo ngunit lantaran na natatakot sa kanyang asawa. Sabi niya na may problema sa pag-iisip ang asawa at may kakayahang gumawa ng mga kakilakilabot na bagay. Sa huling pagkikita nila Marcos at Natalia isang araw bago siya mawala, ay nagreklamo si Marcos tungkol sa patuloy na mga iskandalo sa pamilya at sinabi na pag natapos na ang pagbebenta ng kumpanya ay lilipat na siya upang manirahan sa Florida kung saan plano niyang magtatag ng isang bagong kumpanya at ang pagsama kay Elise ay hindi bahagi ng kanyang plano. Hihiwalayan na niya ito at kakalimutan na parang isang bangungot. Ang isa pang nakakatakot na ebidensya ay ang nakitang dugo sa baga ng bangkay ni Marcos na nagpapahiwatig na buhay pa si Marcos at sinusubukang huminga nang sinimulang putulin ni Elise ang ulo sa katawan. Ngunit mariing itinanggi ito ni Elise at iginiit na siya ay namatay kaagad sa isang bala ng baril. Nalaman din ng pathologist na ang bala ay pumasok sa ulo ni Marcos sa medyo kakaibang anggulo na parang nakaupo o nakahiga si Marcos at hindi inaasahan na babarilin siya. Kaya hindi man lang niya sinubukang ipagtanggol ang sarili o iwasan ito. Salungat ito sa salaysay ni Elise tungkol sa pag-atake sa kanya ng kanyang asawa at sa pagsisikap nitong ipagtanggol ang sarili. Bukod pa dyan, halos lahat ng mga testigo sa paglilitis ay itinanggi na maaaring sinaktan ni Marcos ang kanyang asawa dahil totoong siya ay may magaspang na ugali at kaya magsabi ng iba't ibang masasakit na salita Ngunit hindi kailanman na pisikal na nananakit sa sino man. Ang lahat ay mga kwento lamang ni Elise dahil hindi na ito kaya mapabulaanan ni Marcos. Dahil dito hinatulan ng hukuman ang thirty-eight years old na si Elise na nagkasala ng sadyang pagpatay sa kanyang forty-two years old na asawa na may kakaibang kalupitan at pagtatangkang itago ang krimen. Si Elise ay nasintensyahan ng twenty years sa bilangguan na itinuturing ng marami na isang lubhang napakababang parusa para sa naturang krimen. Ipinakiusap ni Elise na ipaalaga ang one-year-old na anak na si Helena sa kanyang ina. Ngunit malinaw na mas mabibigyan ng magandang buhay si Helena kapag ibinigay ito sa pamilya ni Marcos. Kaya't legal na ibinigay ng hukom ang kustodiya sa mga magulang ni Marcos dahil mahalagang mapangalagaan ang kapakanan ng bata. Noong twenty nineteen ay nabawasan ang sentensya ni Elise ng higit tatlong taon dahil sa umamin siya sa kanyang pagkakasala at kapalit sa mga nagawang serbisyo sa loob ng kulungan. Siya ay kasalukuyang nakapiit sa Tremembé Women's Penitentiary sa Sao Paulo at nakatakdang mapapalaya sa twenty thirty-five. Isa na namang kwento ang natapos na akala mo ay magiging parang isang fairy tale ngunit nauwi sa isang nakakakilabot na krimen. Sana po ay may natutunan ang lahat na isa sa aking mga layunin ng pagkikwento ng mga totoong krimen. Sa tingin nyo, tama lang ba ang naging parusa na ipinataw kay Elise? Huwag mag-atubiling ipahayag ang inyong saloobin dito. At sana po ay patuloy ninyong subaybayan ang aking mga kwento sa channel na ito. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button dahil malaking tulong po ito para sa maliliit na channel tulad ko at para na rin matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.